Good day sa inyo mga katropa. Kung ganito na ang tunog ng iyong motor ay huwag po kayong mag-alala dahil hindi po sira ang ating makina. So ituturo ko sa inyo kung saan nanggagaling yung tunog na parang tunog na bangka. At ganito naman ang tunog pag naayos mo na siya. O diba, napakatahimik na siya at napakaganda na ulit ng tunog niya. Kung gusto mo malaman mga katropa kung anong pinalitan ko ay panoorin niyo po ito at one hundred percent na matututo po kayo. At ito po yung mga sizes na dapat nyong gagamitin. So ayan mga katropa, nakita niyo na yung mga sizes. At magka-cut po ako dito mga katropa para mabilis po ang ating, uh, video na panonoodin niyo po. So ito na mga katropa, ayan. So hindi pa ako nag, uh, nasatisfied dun sa pinaandar ko. Uh, sinilip ko po ulit yung tambutso kung meron. Pero wala talaga, malinis po siya na wala po kabutas-butas. So bali may butas din mga katropa, ayan. Hindi po yan tatakpan dahil natural po yan na butas. So ayan, makikita niyo naman sa video ay wala pong kabutas-butas. At alam ko na kung saan nanggagaling siya. Ayan. Ang tawag po dyan mga katropa ay exhaust gasket. So yun po yung nasisira sa ating mga tambutso. Ayan. Ah, natural lang talaga yan mga katropa na nasisira yung gasket katagalan. Kaya kailangan na natin palitan. Ang kasukat niya po mga katropa sa S, si exhaust gasket ay yung pang X R M. Yan. So ayan na mga katropa. Ito yung bago at ito yung stock. Pagpasensyahan niyo na mga katropa kung magulo po ang ating video dahil wala po tayong tagahawak. Pumisal pa niya mga katropa, ganyan yan dapat. Yan. Ganyan po siya. So ayan, ikakat ko muna ulit mga katropa.
At bago matapos itong video na to ay nais ko lang pong magpasalamat sa inyo mga katropa sa walang sawang panonood at sumusuporta sa aking video, sa aking pag-D I Y at, at sana'y marami kayong natutunan sa akin. At yun lang mga katropa, at ah, patuloy po kayong mag-iingat sa pagbabiyahe kung saan man kayo naruroon at lagi po nating tatandaan bago tayo tumakbo ay manalangin muna po tayo para safe tayo sa ating pupuntahan.